So yan guys, nandito tayo sa likod kasi nga tinitignan natin yung uh, nagtatrabaho na makina or bako dito sa uh, dike ng fish pond nila. So pe-flex lang natin itong mga kamatis ni Tito Ador. Ayan. Nagsisinugan na yung iba. Ayan. Diba? Ito nyo. Ayan. Ayan. Manilaw-nilaw na. Ayan. Hindi nga lang sila ganong uh, nagsilakihan, no? Siguro ganyan lang talaga sila. Wala namang ganong uh, lalaki pa. Ayan. Ste. So ayan. Oh. At yung mga patola niya, ayan. May okra rin pala siya ulit. Maliliit pa pero may bunga na. Hmm. Ayan. Ganda niyan. Yung mga okra, kahit na sabihin mo maliit, importante may bunga. Ayan, oh. Lalaki din yan. Ang aga nila nagbigay ng bunga. So, paano? Mga lods, hanggang dito na lang. Tingnan na natin yung yung bako nagtatrabaho. Ayun. Kamatis na hinog. So, bye-bye.